Hello, mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning, everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video, kaibigan, ang pag-usapan po natin ay napakahalaga, no? Very important, very useful po ang bagay o ang topic nating pag-usapan. Kaya dapat, kaibigan, panoorin niyo po hanggang dulo ang video ito. And sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin yung notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso, no? Sa ating pag-asenso. And sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So mga kaibigan, ang topic natin pag-usapan ay tungkol sa utang. Mahalaga po ito. Ayan, so alam ko makaka-relate kayo, no? Kahit hindi sari-sari store business ang inyong negosyo, kahit anong negosyo pa, no? Ayan, yung utang, andiyan, no? Most of the negosyo, ayan, kakibat na part na talaga yung utang, kaibigan. Kaya pag-usapan natin ito. Actually, kaibigan, naisipan ko na gawan ito ng video dahil sa mga napanood ko, no, na kapwa ko kasari, mga tindera, tindero, no, sari-sari store business owners. Meron kasing nag-post, iilan rin naman sila, hindi daw sila nagpapautang kasi tiyak malulugi ang kanilang negosyo pag sila po ay nagpapautang. Ayan, meron din akong nababasa mga comment sa mga sarili kong videos, nagko-comment na, "Ate JB, hindi ako magpapautang, baka malugi yung aking negosyo, mawala yung perang aking pinaghirapan." Kaibigan, direct to the point, yung utang ha, hindi iyon ang magiging dahilan kung bakit malulugi ang iyong negosyo. Hindi. Dahil kung ang utang ay siyang magiging dahilan, siyang naging dahilan kung bakit ang isang negosyo ay nalugi, eh sana yung mga big companies hindi na nagpapautang. Alam niyo po ba ha, dito sa place namin, Cebu. May isang pamilya na isa sa pinakamayaman dito sa Cebu, yung Gaisano family. Si Gaisano family, kaibigan, katulad ng SM, maraming mga malls, maraming supermarkets, big supermarkets, at nagpapautang po sila. And matagal na nila itong ginagawa, siguro lagpas sa 20 years. Eh kung yung utang mismo ang nagpapalugi ng ating negosyo, sana nalugi na sila. Pero matayog pa rin ang kanilang negosyo. Hindi sila nalugi. Kahit yung mga bangko nagpapautang, marami nagpapautang, si grocery rin nagpapautang. Kaya hindi ako naniniwala na ang pagpapautang ay siyang magiging dahilan na malugi yung ating negosyo. Tingnan niyo si Ate JB, ipapakita ko lang po sa inyo. Ito po ang mga listahan ng utang sa tindahan ni Ate JB. Yung iba puno na. Itong iba puno na rin, no? Pinapakita ko lang sa inyo, living proof na ang pagpapautang ay siyang hindi yung dahilan kung bakit nalulugi ang negosyo natin. Alam niyo pa ba kung anong dahilan?
Yung maling paraan natin sa pagpapautang. Hindi ang pagpapautang mismo, hindi ang utang mismo ang siyang nagiging dahilan kung bakit tayo nalulugi. Anong dahilan? Yung nagpapautang tayo kahit hindi tayo sure na magaling, maganda magbayad ang taong umuutang. Yung nagpapautang tayo kahit alam natin na walang trabaho ang taong umuutang. Yung nagpapautang tayo ng walang limitasyon. Yan, ngayon uutang halos 500 pesos. Bukas uutang si customer 1,000 worth of mga paninda. Eh, malulugi ka talaga. Anong iro-roll mo? Pinautang mo lahat. Walang limit, walang break. <laughs> Utang na kahit magkano utang. Ay kaibigan, talagang malulugi ka. Again, ang pagpapautang, hindi ito masama at hindi ka malulugi. Basta alam mo lang yung mga bagay-bagay na dapat mong gawin at dapat mong iwasan bago ka magpautang. At makakatulong ang pagpautang, kaibigan, no? As a matter of fact, no, nakatayo yung aking tindahan na 23 years na ngayon. <laughs> Thank you so much, God. Isa sa mga dahilan dahil marami ako mga customers. Yung mga customers ko, no, tinatawag ko na customers. Hindi lang yung mga tao na bumibili sa tindahan ko, pati yung mga tao na pinapautang ko, umuutang sa aking tindahan, customers pa rin ni Ate JB. Actually, yung utang parang benta na rin. Benta pero matagal ang bayaran, no, sa linggo, sa akinsi. So benta pa rin yun. Kahit utang, ang kaibigan, siguro i-bash nyo si Ate JB. Marami kasi nagsasabi, no, na ayaw sila magpautang talaga. Yung iba kasi, kaibigan, no, na pag hindi daw pinautang, hindi rin bibili sa tindahan. Kaya hindi na lang pautangin. Ako, kaibigan, ha, pakinggan nyo ng mabuti. For example, ako si Ate JB, wala pa yung sahod ko. So, sa Sabado pa yung sahod ko. So, ilang araw pa. Ngayon, na-short ako, no? So, sa gastusin, nagkulang yung pera ko. Wala pang sahod, medyo malayo pa. Ngayon, may dalawang tindahan si Store A, Store B. Ngayon, pupunta ako kay Store A. Uutang ako ng bigas. Wala kasi akong isasaing, walang ulam kasi nga malayo pa yung aking sahod. Tapos si Store A hindi nagpautang sa akin. Ngayon, pupunta ako kay Store B. Ngayon si Store B, pagsabi ko, pwede bang umutang? 1 kilo lang na bigas at isang sardinas. Kasi naubos talaga yung pera ko, may emergency lang. And then, <clears throat> yung sunod ko sa sahod, ilang araw pa ngayon. Ngayon sa Store B, nagpautang. Ngayon tatanungin ko kayo, pag ako ba, si Ate JB, natanggap ko na yung sahod ko, ngayon bibili ako ng bigas at mga ano-ano pa, saan kaya ako bibili? Sa Store A, na yung walang-wala ako, hindi ako pinautang? Or kay Store B, na tinulungan ako nung walang-wala ako, pinautang ako, saan kaya ako bibili? Kaya kaibigan, it's obvious. Huwag niyong sabihin na, Pag hindi pinautang, hindi na bibili. Doon bibili sa iba. Ay, syempre naman, ikaw ba? Kung saan ka pinautang, hindi ka ba doon bibili? Pinautang ka doon, tapos hindi ka bibili? O, di ba? Syempre, matik na yun, kaibigan. It's very obvious. Ang tao, pag hindi mo pinautang, sa iba talaga bibili. Doon siya bibili kung saan siya pinautang. Kaibigan, no? Kaya, yung pagpapautang makakatulong sa atin. Magkakaroon tayo ng maraming customers. Basta ba, maglagay ng limitation, huwag ipautang lahat, may limit, limitado lang ang amount kung hanggang saan magpautang. And be sure yung taong umuutang magaling, maganda magbayad. At be sure, may trabaho. Paano ka babayaran pag walang trabaho? O di ba? Kaya ikaw, kaibigan, huwag kang matakot magpautang. Again, ipapakita ko sa inyo. Ito yung pruweba na hindi nakakalugi ng negosyo ang pagpapautang. Oh, marami na akong listahan, kaibigan. Puno na yung iba. O, di ba? Eh kung nakakalugi talaga yung pagpapautang, isa na nalugi na yung negosyo ko na 23 years na nakatayo. <laughs> Thank you so much, God. O, di ba? Kaya kaibigan, huwag kang matakot. Magpautang ka, basta kung maliit lang ang puhunan mo, ay huwag mo namang ipautang lahat paninda mo. Paano ka makarol? Ano pang gamitin mo sa pamamalengke, pag-grocery, pag pinautang mo lahat? No? Maglagay ng limitation. And then, huwag basta-basta magpautang. Alamin mo muna kung magaling ba. Teka lang, may bumili ng shampoo. Ay, binigyan ni Francis. Alamin mo muna yung taong umuutang sa'yo na magaling, maganda magbayad at merong trabaho. Meron naman mga tao, kaibigan, na mabait, pero walang trabaho. Eh, pautangin mo kasi mabait. Alam mo mabait. Pero wala naman trabaho. Paano ka babayaran, o, di ba? Again, pwede, siguro pwede magpautang kung bigas, 1 kilo lang gamot kasi ang hirap naman tumanggi pag bigas yung inutang, no? Wala makakain yung ating kababayan, yung ating kapitbahay, no? Maawa tayo. Ayan. So, pag hindi ka sure na magaling maganda magbayad at wala talagang isasaing, magpautang ka na lang, 1 kilo na ng bigas, tapos yun na. Ayun, no? Again, maglagay ng limitation at huwag basta-basta magpapautang. Kaya, kaibigan, ikaw, huwag ka matakot, magpautang ka rin, ha? Ayan. <laughs> At mag-comment kayo after weeks, months, or taon. Mag-comment kayo kay Ate JB kung nalugi ba yung negosyo nang sinunod nyo si Ate JB na magpautang kayo, no? Dahil alam ko, kaibigan, basta alam mo lang yung mga bagay-bagay na dapat mong gawin at hindi mo dapat gawin bago ka magpautang. Basta alam mo ito, kaibigan, you have enough knowledge, talagang hindi malulugi ang iyong negosyong sari-sari store business kahit nagpapautang ka pa. Kasi, siguro, nakikita nyo, no, sa inyong sus, kaibigan, dito sa place namin, halos lahat nagpapautang.
Kasi pag hindi ka nagpautang, hindi rin sila bibili. <laughs> Yun na nga, no? That's the sad reality. But okay rin yun, no? Siyempre, katulad sinabi ko kanina, doon talaga ako bibili sa pinautang ako. Alangan naman dyan ako bibili sa tindahan mo, hindi mo ako pinautang. Eh, yung kakompetensiya mo, pinautang ako. Eh, doon ako bibili. O, di ba? Basta magaling maganda magbayad, pautangin natin. Basta may trabaho, pautangin natin. Ngayon, basta marami tayo, malaki yung puhunan natin, magpautang tayo. Pero kung kaunti lang puhunan mo, wala kang mai-roll, huwag ka muna magpautang. Ano pang i-roll mo? Anong pamalengke mo? Pang grocery mo? Pag nagpautang ka, maliit lang yung puhunan. Tsaka ka na magpautang pag well-established na yung tindahan, marami ka ng pera, magpautang ka na. Pero pag bagong simula ka pa lang, kaunti lang yung puhunan mo, huwag ka muna magpautang para hindi malugi ang negosyo. Okay? Again, thank you so much, kaibigan. Hanggang dito na lang ha. Kasi nagsidatingan na yung ating mga customers at wala pa po akong kain. <laughs> Malapit nang magtanghalian at wala pa akong breakfast, wala pang agahan si Ate JB, no? Lagi lang tandaan natin, kaibigan, palagi kong sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasinso ang buhay natin. Basta ha, masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, very important, huwag natin kalimutan, we should have God in our life, no? Para asinso ang buhay natin, kaibigan. Okay? Thank you so much. Again, aasinso ang buhay nating lahat. Okay? Tiwala lang. Thank you so much. God bless.